Alright, dumating na nga si uh, Japanese Prime Minister Kishida Fumio. Pero bago nating uh, pag-usapan ito ay isa munang maganda at mapayapang oras sa mga all. Dumating na nga no, nitong uh, Sabado, itong araw lang nito, uh, si uh, Japanese Prime Minister Kishida Fumio, no? At uh, siya ay sinalubong ng ating mga senador at mga kongresista at siya ay nagbigay ng talumpati sa uh, Kongreso. At ang napansin natin dito, bago siya umakyat ng entablado, makikita nyo yung kanyang ano, panandaliang pagyuko sa watawat ng Pilipinas. Talagang uh, may paggalang itong si uh, Japanese Prime Minister uh, Kishida Fumio, di ba? Maganda ang kanyang ipinakita rito dahil uh, pinakita niya ang kanyang uh, paggalang sa ating uh, watawat. At ang kanyang mga sinabi ay uh, makikipagtulungan ang uh, Japan sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa gusot ng uh, West Philippine Sea. Ah, magandang balita ito. Pakinggan natin ano.
Let us protect the maritime order, which is governed by laws and rules, not by force.
At pinalakpakan siya rito no, ng mga uh, kongresista at mga senador. Kaya maganda itong plano ng uh, uh, pamunuan ng Japan at ng Pilipinas, lalong-lalo dito sa West Philippine Sea. At winelcome siya ni, uh, ni Representative uh, Marcos.
In the spirit of unity and partnership, we extend our sincere and heartfelt appreciation to His Excellency Prime Minister Kishida Fumio with reverence and hope for our shared future. Today's discourse fortifies the bridge between our great nations.
At ipinaliwanag ni uh, Senate President uh, Zubiri kung bakit uh, nandito ang, uh, ang Japanese uh, Prime Minister, kung ano ang kanilang mga plano. Ito ang kanyang sinabi.
Kami naman sa Senado, handa po kami na uh, talakayin itong uh, R A A kasi kami po ang mag-ratify niyan at nakakuha na po ako ng majority.
Pero siyempre, laging may kumukontra dyan. Lalong-lalo na itong mga party list, di ba? Hindi nawawala ito. Hindi nga natin alam kung uh, saan ba talaga pumapasok itong mga party list. Kahit sino na lang ang umuupo sa ating gobyerno, ay nandiyan dyan sila para kumontra. Eh sila na lang kaya umupo, di ba? Ano kaya mangyari sa bansa natin? Lalong-lalo itong si uh, Representative France Castro. Ayan, siya ay sa Teachers Party List. Ay, ito yung uh, isa sa mga kumukontra sa pagbisita ng uh, Hapon sa Pilipinas. Ganon din itong si uh, Party List, uh, ang pangalan nito, si uh, Arlene Brosas ng uh, Gabriela. Ang kanyang sinabi rito is, it's alarming that such a security agreement is being considered between the Philippines and Japan, considering the historical abuses. Hindi natin maintindihan din, no? Na, uh, ginagalang natin ang mga nangyari noong uh, kapanahunan ng Hapon, pero kung ating uh, pansinin, iba na yung noon kaysa ngayon, di ba? Ang ipinaglalaban nila, yung noon, which is tapos na. Hindi sila makaka-move on dito, although na hindi talaga maganda ang naging karanasan ng mga kababayan natin nung uh, kapanahunan ng Hapon. Pero yun nga, ay uh, hindi naman kasalanan ng bagong Prime Minister ng Japan yung mga nangyari dati. Di ba? Hindi natin alam kung uh, ano ba talaga ang gustong gawin nitong uh, Gabriela Party List na sila Arlene Brosas. Pero ginagalang natin yan dahil nga mga kababayan natin na apektuhan dyan. Pero kumbaga ang ibig nating sabihin ay uh, move on. Move on na. At nang uh, maging maganda ang uh, relasyon nitong Japan at uh, Philippines. At ito ay sinagot din ni uh, uh, Representative uh, Marcos at ni uh, Senate President uh, Zubiri.
Karanasan ng nakaraan, ay siyempre natuto na rin tayo.
Meron naman tayong mga uh, guidelines dito sa R A A na hindi po nila pwedeng abusuhin. That is to follow the rule of law in the Philippines.
Ito ring uh, bayan muna. Ayun, isa rin ito. Isa ring nagpapagulo. Kaya hindi natin minsan maintindihan ano, kung ano ba talaga ang gusto nilang mangyari. Kung sino yung nakaupo, siya rin silang kontra. Kaya alam na dis kung uh, saan ba talaga sila. Yan po ang mga balita ngayon ano, uh, tungkol sa pagbisita ni uh, Japanese Prime Minister Kishida Fumio sa Pilipinas upang paigtingin ang uh, pag uh, uh, sasama o pag uh, kapit-bisig nitong uh, bansa ng Japan at Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.